Hi guys, kain tayo. Eto, <laughs> kain muna ang kusinera ninyo. Ayan guys, bumili ako ng paham. <laughs> Nagsawa na sa pagkain, ay, sa luto si kusinera, kaya ayan. Oh. Ayan guys, ang paham. Tapos white rice yung kinuha ko guys. Tapos sausawan niyan. Ito, tahina siya with my yogurt. Yan ang inaano nilang sausawan. Tapos yan, kamatis na naka-blender. Ayan guys. Oh. Tara guys, kain muna tayo. Napagod ang kusinera. Wala kasi natirang pagkain. Kaya ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan lang guys, ang buhay ng kusinera. Wala akong stand na pag ano ha. Oh. May mga pagkain kaya lang yun. Pagkain ng mga cater ko. Oh, ayan guys. Alam mo, maubos ko ah. <laughs> Ito guys, kakamayin ko. Kasi kamay naman <laughs> talaga ang ano dito. O, ayan. Hinay-hinay lang. Ayan guys. Mainit. <laughs> Hugas ako ng kamay guys. Ayan. Oh. Mainit pa siya guys. Hindi pa siya pwedeng ano. Pero mas masarap. O, tapos yan, sausawan. O, tapos yan. Oh, mainit siya guys. Kain na, subo na ako. Gutom na ako. Buksan ko muna yung soft drinks ko guys. Ayan guys ah. Ayan. Maubos ko kaya ito guys. Sa tingin nyo. <laughs> Bubuksan ko muna itong ano ko. <laughs> Itong soft drinks ko. Baka mamaya mabulunan ako. <laughs> Wala akong stand. Nandun sa kwarto ko yung stand. Daming ano. Oh. Okay na guys. <laughs> Muna, kain muna ako.